So ayun na nga guys, welcome back to my channel. Ayan, Boss Eman, no? So huwag kalimutan mag-follow and subscribe guys ng ating channel, ano? So pag-uusapan natin ngayon guys, ano nga ba ang gas, no? O gasolina na pwede dito sa ating Honda Click 125 V3, no? Version 3. So sa hindi nakakaalam guys, ang gasolina kasi, so kalimitan ngayon, di ba, ang pinapagas natin ay special tsaka premium, no? O kaya regular. Ayan. So ang gasolina guys, yung mga pinagagas natin ay totally ay mga ano na yan, unleaded na yan, no? So mapa regular man yan o mapa premium. So unleaded na yan guys. So pero kakaiba lang dito guys ay yung octane na tinatawag, no? Meron mapapansin nyo sa mga gasolinan ay may mga number. Halimbawa, 91 octane hanggang 95 octane. So may 93 pa nga eh, 93 octane hanggang 97 octane, no? So ano nga ba ang pwede dito sa ating Honda Click 125? Ayan. So version 3 to guys na. Yung mga version 3 user dyan. So ang gasolina guys sa ating Honda Click 125 at kung mapapansin nyo, meron naman tayong owner's manual, no, na binibigay galing sa kasa, no? So kung mapapansin nyo, ang ating Honda Click 125 version 3 ay combustion ratio nito ay 11.01, no? So yun ang ano natin sa combustion chamber na combustion ratio ng ating Honda Click 125, no? And then kung makikita nyo guys, ang fuel doon, no, makikita nyo nakalagay doon ay 91 RON to higher, no? So 91 RON to higher siya. So kung makikita nyo sa mga gasolinan ay merong 91, no? Yun yung tinatawag nating unleaded, no? Unleaded siya, yung kulay green, no? Unleaded na kulay green na 91 octane yon guys. So ayun guys, so sinasuggest ng ating manufacturer o nasa ating owner's manual ay 91 octane. So yun yung unleaded guys, no? So wala namang pinagkaiba yung guys, pwede rin naman kayo gumamit ng premium. Kaso ang premium guys ay mas mataas ang octane niya, no? Kasi 95 siya yung premium, yung kulay pula na gasolina, no? So same lang naman siya, wala namang ibang ano nun. Ang ano lang ay ang premium is mas mabilis makasunog, no? Kasi nga mas mataas ang kanyang octane, 95 lang. Ay ang unleaded ay 91, no? So nasa sa inyo pa rin guys kung pwede kayo kung anong gusto niyo gamitin, no? Kung magna 91 kayo o 95, kasi tulad nga nun, nasa owner manuals ay 91 ron to higher, no? Yan. Pero mas sinasuggest ko guys, mag 91 na lang kayo para dito sa ating Honda Click 125 version 3. Kasi yun naman ang nakalagay dito sa ating owner's manual, no? So sa standard lang tayo guys, kung gusto niyo ng standard, ayun, pwede niyo gawin yun, no? So ayun na nga guys, tulad ng sinabi ko, no? Nakadepende pa rin sa inyo yan kung ano gusto niyo gamitin, kung mag-unleaded kayo o tawagin natin regular or premium, no? Yung kulay pula, yan. Pero tulad nga nun, ang nasa owner's manual natin ay 91, yan, 91 ron. So pwede nyo sundin yun guys para standard at magtagal ang ating motor, no? So yun lang, kagano lang tayo kabilis mag-vlog ngayon guys, sa mga nagtatanong kung anong gasolina nga ba ang kinakarga dito sa Honda Click 125 version 3, no? Kung regular ba o premium, no? So ayan guys, I hope at nasagot ko yung inyong tanong, no? At kung nagustuhan nyo itong video to guys, huwag kalimutan mag-like and then i-share nyo na rin guys, no? And huwag nyo kalimutan mag-follow and subscribe sa ating channel, no? Boss Eman. Ayan, hanggang sa muli guys, and ride safe.